Ito, maliit pa lang mga idol. Palaka ba? Ayun o, kita nyo mga idol. Pakain yan. Eh, maliit eh, hindi natin hulihin yan. Guroy! <laughs> Yo, what's up mga ka-idol? Magandang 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 gabi sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Bali, ito na naman po tayo mga ka-idol. Mangingilaw na naman po tayo ngayong gabi. Bali, bawat labas natin sa gabi ay subok lang natin to mga ka-idol. Subok lang mga ka-idol ba? Baka sakaling makahuli tayo ng iba't ibang mga isda mga ka-idol. Eh, kahit ano mga ka-idol. Kung anong makita natin ay hulihin natin mga ka-idol, no? Basta makain lang. Uh, basta makain lang mga ka-idol, hindi na, hindi makakalason ba, you know? Bali, subok lang to mga ka-idol, no? Uh, pagsagaan niyo to mga ka-idol ha, sa ating pangingilaw sa sa gabing ito. Uh, mga ka-idol, bali, pasensya na po talaga mga ka-idol ha. Yung kung sino mang nakapanood noon, kung sino man nakapindot noon, yung ating pangingilaw, ay pasensya na po mga ka-idol. Mingi po ako ng pasensya sa inyo mga ka-idol. Kay wala man tayong huli, ay apat pala yung huli natin mga ka-idol. Kaso lang hindi tayo naka-on cam noon. Bali, at least may huli tayo mga ka-idol, no? Ah, yun. Ah, sana ay makahuli ulit tayo sa gabing ito mga ka-idol. Kung anong mga makita ay hulihin natin mga idol. Kung ano to, practice mga idol ba? Hindi man tayo pre- professional mga idol. <laughs> Hindi man tayo professional. Hindi din tayo non, non-pro. Eh, practicing to. <laughs> Mga idol. So, bali, pakita ko na lang sa inyo mga idol. Pag may nakita tayo, no? Na ibang nilalang na makain. <laughs> Ako'y natatakot mga idol. Wala si Tokoy mga idol kasi parang uulan yata ngayon mga idol. Oo. Ayan o. Parang umaambo na, papunta na dito. Bali, nandito tayo sa malayong dapit. Malayo tayo sa ating tinitirahan. Bali, naglakad lang ako at nagpaa para pag may mumo ay tatakbo tayo. <laughs> Pag hindi kaya, pag hindi kaya sa aura na lapitan natin, no? Oh, nakapaa ako mga idol, oy. Ayun oh. Oh. <laughs> Yo mga idol. Yo mga idol, no? Ipakita ko na lang sa inyo kung anong ma mahuhuli natin, no? So yun mga idol. Mga idol, bali nandito tayo sa malaking kuan kanal mga idol ba? Sa malaking kuan, kumbaga tawagin sa amin ay irrigation. Yan. Ito mga idol, oh. Yan. Ma isang kuan to, isang dipa mahigit. Oh, dito. Semento yan mga idol. Ah, ito yung tubig mga idol. Ayan.
Ito yung simento. May nakita akong ito, maliit pa lang mga idol. Palaka ba? Ayun o, kita nyo mga idol. Pakain yan. Eh, maliit eh. Hindi natin hulihin yan. Kay maliit siya. Mga idol, sana'y may makita tayo. Makain nyo mga idol. Yung pinakita ko sa inyo mga idol. Makain yun. Bali mamaya, pakita ko na sa inyo mga idol ha. Bali tipid muna tayo ng ng kuan, baterya. Lakas ng hangin mga idol. Parang bubuhos yata yung ulan mga idol ha. Buti lang dinala ko yung ating kuan, yung ating cover sa GoPro. Yung raincoat niya mga idol ba? <laughs> Para hindi hindi siya ma mabasa. Para hindi masira yung ating kuan mga idol, yung ating GoPro. So mga idol, mamaya ha, babalik tayo.
A few moments later.
Mga idol, bali wala man tayo makita mga idol eh. Ang layo na natin na kuan mga idol. Na narating mga idol. Parang palubat na yata yung ating kuan ah, spot mga idol ah. Bali may nakita akong ito mga idol, oh. Makain man to eh. Ito. Kita nyo mga idol, ito. Oh. Kuhol to mga idol, kumbaga tawagin sa amin mga idol. Ayan. Hmm. Mga idol, kuhol. Masarap to mga idol. No? Hmm. Bali, lamingin natin yan mga idol. Ay, ay, yung spot mga idol. Ay, ay. Ang bilis naman to ma malubat. Uy. Talaga mga idol ha. Babalik tayo. Tayo lang. Bilis niya malubat man. Ay. Wala tayong kuha mga idol. Wala tayong choice mga idol. Umaambon na mga idol. Yan o. Yun. Yung bagsak ng kuha ba? Ng ulan mga idol. Yung ambon ba? Umaambon mga idol. Bali, lalakas siguro to mga idol. Ay, ito mga idol oh. Hmm. Kita nyo mga idol. Ito. Ayan oh. Ayan. Ito yung ating huhulihin. Hmm? Hulihin natin. Ah, kunin natin ba? Ito pa. Ito pa mga idol. Kita nyo mga idol. Ayan. Ayan oh. Ayan. Lakas ng ulan mga idol eh.
Ito mga kaidol oh. Oh, makain to mga kaidol. Uy, lahat ng gumagapang ay makain yan. Aguroy. <laughs> Lakas na ng ulan mga kaidol. Oh, lumalakas na mga kaidol oh. Kita niyo bagsak ng kuha mga idol. Yan oh. Ay, patuloy tayo nguha mga idol kay wala man tayo ulamin pag hindi tayo nagkuha mga idol no. Kuhol to mga idol, kumbaga, kumbaga tawagin sa amin. Yan oh, kuhol. Oh, malalaki. Yan oh. Mm, ito lang na itong kunin natin oy. Kain to eh. May mas may malaki pa nga dito mga kaidol. Doon sa dam ba. Mm, laki to. Yan, shout out. Shout out sa lahat ng mga solid kong supporters dyan. Shout out sa inyo mga kaidol. Mga fa mga silent viewers, mga O F W na nakasubaybay nitong channel ito. Shout out po sa inyong lahat dyan. Shout out po mga kaidol. Bali yun lang yung ating kukunin mga kaidol eh. Wala mang isda, isda dito mahuli natin dito sa irrigation. Ay, to laki oh. Oh, laki mga kaidol oh. Ayan oh. Laki no. Hmm. Laki yan. Okay, marami to eh. Hmm? Sarap to. Okay, nakita ko man to na kinakain nila sa ibang bansa mga kaidol. Yung ganito ba? Hmm? Hmm. Shell ba? Shell. Kumbaga tawagin sa amin dito, kuhol. Kuhol mga kaidol. Oh, may maliit pa oh. Yung good size lang yung kunin natin. Hmm. Yung good size. Oh, ito good size to. Pero may meron pang good size talaga nito mga kaidol. Ito, doon sa kuan, malalawak na sapa ba. Ay ito, ay itong tubig na ito mga kaidol ay galing to sa kuan, sa malawak na na lawa o sapa. Sapa yun dati. Eh naging dam, ginawa ng dam mga kaidol ba. Yung sapa ay ginawa ng dam. O tubig to ng halo na siya mga kaidol. <laughs> Halo na siya ba? Sapa sa kadam. O di ba? Kasi yung sapa eh ginawa ng dam. Mm. Kaya halo, halo siya mga idol. Sapa naging dam. <laughs> Tubig ng sapa sa kadam. Aguroy. <laughs> Dalawa yung huli natin mga idol oh. Oh. Damihan natin to kay masarap man to. Ano kayang klaseng luto to ha? Gawin. No.
Di na gamit yung ating kuan, mahiwagang pana mga kaidol. Mahiwagang armas natin mga kaidol ba? Mambo na mga kaidol. Sige lang. Kay baka sakaling makahuli tayo ng kuan dito day. Maka makasalubong tayo ng malaking isda, no? Malay natin, no, mga kaidol, no? Hanap tayo mga kaidol ha. Ayun, ito. Mm, laki oh. Mm. Sa inyo mga kaidol, anong tawag nito? Sa inyo, sa amin dito sa aming province, kuhol yun mga kaidol, kuhol. Kuhan ba? Kuhol sa matabang. Shell. Sa dagat meron siguro din yun sa dagat, no? Ganong klaseng kuhan ba? Meron yun mga kaidol. Pag meron sa dagat, meron din sa tabang, no? Ay, wala pala. Yung pugita, wala yan sa tabang eh. Sa dagat lang nila. Nagkumpul sila mga kaidol. Ang dami mga kaidol oh. Oh, may maliit pa. Oh, siguro na siguro kwanto. Oh. Nagkumpul ba? Nag, nagdikit-dikitan siguro ito yung kanilang anak. Tsaka ito yung nanay. Saka tatay. Aguroy. Ah, meron pa dito. Oh, siguro siguro kwanto kamag-anak nila ito. <laughs> Ito mga kaidol oh. Oh. Oh, di kaya igagaw. Aguroy. <laughs> Mga kaidol. Rinig niyo yung patak ng ulan mga kaidol. Lakas ng ulan mga kaidol eh. Hindi nyo makita kay gabi man ngayon. Hindi nyo makita yung bagsak ng ng ulan. Kay gabi man ngayon, di nyo makita mga kaidol. Siguro is tubig lang. Ayan ang tubig oh. Ayan oh. Bumabagsak sa tubig. Hmm. Mga kaidol, sa ulitin ko mga idol. Pagtiyagaan nyo na to mga idol ha. Itong content na i-upload ko sa ating munting channel. Pagtiyagaan nyo na to mga idol. Itong content na ito mga idol, no. Bale, ito lang yung aking ibabahagi sa inyo mga idol eh. Sa ating pangingilaw. Ayan oh. Oh. Parang malabo na yung kana. Yung ating spot. Oh, laki-laki ito mga idol. Kain yan. Uy, sarap yan mga idol.
So, kuan yan? Kanang matawag ba yan seafoods mga idol? Agroy. <laughs> Di, di siguro tawag to seafood ay. Kay yung seafood sa dagat man yun. Ah, seafood to sa tabang mga idol. Oo, di ba? Seafood to sa tabang. Mga idol. Patuloy lang tayo dito mga idol ha. Mga idol, huwag niyo akong iwan ngayong gabi mga idol. Oy. Kay natakot man ako mga idol. Mga idol. Takot ako mga idol oy. Wala akong kasama, oh. Wala si Tukoy. Siguro takot din yun sa ulan. <laughs> Kasi siguro alam niya na uulan ngayong gabi. Kaya hindi siya sumama mga idol. O di kaya umuwi. <laughs> O di kaya umuwi siya mga idol. Doon sa kanila. Uh, si Tukoy mga idol, hindi tayo sinamahan mga idol. Eh, tuloy, natakot tuloy ako mga idol. Kaya huwag niyo akong iwan mga idol ha. Diyan lang kayo mga idol. Para kung may makita ako mga idol na kakaibang nilalang, eh makikita nyo din mga idol. Agoy! <laughs> Pag hindi kaya sa ating sa ating aura mga idol, eh takbo tayo mga idol. Pag kaya sa aura, ay lapitan natin mga idol no. At kausapin. Ano mga idol no? Yun mga idol. Agoy! Ayun mga idol. May <laughs> tao. May tao dumaan mga idol. Naabutan din sila ng ulan mga idol. Naabutan din sila ng ulan. Nagmotor ba? Dumaan, dumaan. Si dito sa taas mga idol, eh kalsada na mga idol. Kalsada ba? Highway, ah, uh, kuan. Kuan siya, simentado dito, pero hanggang doon lang 'yon. Putol, putol yung kuan niya, yung simento niya. Ah. Oo nga, putol nga. Putol mga idol. Pero pag pag pumunta tayo doon sa kuan mga idol, sa dam, may siment simentado. Pero may putol din yung dam nito ba? Karugtong nito yung ating yung ating pangingilaw ito. Ito yun. Irrigation kasi ito yung mga idol. Saka meron din minsan nito dito na bullfrog. Oh, marami pag umuulan mga idol ganito, maraming bullfrog mga idol. Saka kuan ng isda ba? Mga isda, iba't ibang isda. Wala man tayo nakita. Malayo naman tayo doon. Pumunta na tayo doon sa malayo mga idol. No? Mga idol, pasensya na kayo mga idol. Puro ako daldal. Wala akong pinapakita sa inyo. Aguroy, yung akin lang mukha na na kagwapuhan. Aguroy. <laughs> Mga idol. Mga idol. Kung sino mang kuan dyan mga idol, kung sino mang walang jowa dyan mga idol, shout out sa inyong lahat dyan. Mga, yung mga babae lang mga idol, kay lalaki mga ako. <laughs> Shout out dyan sa mga walang jowa na babae. Mga idol. Ah, uh, sa lahat ng mga babae dyan, shout out po.
Alam mo, idol, para kang mahogani. Aguroy. Ako naman ay Nara. Okay. Nara mga idol, matibay mga idol ba? Aguroy. <laughs> Yung pambansang Nara mga idol, matibay. Uh, yun mga idol, sa lahat ng mga nakasubaybay na single na uh, mga idol natin dyan na mga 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 gwapa, mga gwapings, ah, gwapa pala. Eh, mga gwapa, yung mga beautiful. Uh, alam mo idol, para kang mahogani. Ay ako naman ay Nara. Kung mahogani ka, Nara ko andam mo sa nimo. Aguroy. <laughs> Mga idol, mga kuha lang yun makarelate mga idol. Mga kuan ba? Mga Cebuano, Cebuana, ah, Cebuano mga idol ba? Yung sinabi ko mga idol. <laughs> Oh. Mga idol, comment lang kayo dyan sa ating baba mga idol ha. Mga idol, oh, huwag niyo akong iwan mga idol. Umuulan na ako mga idol, basang-basa na ako mga idol. Ay, ito lang yung ating na dawi mga idol oh. Oh, kita niyo mga idol. Ayan. Mm, marami-rami din to mga idol ay. Hmm. No? So, yan. Patuloy tayo mga idol sa ating pangingilaw. Tara, let's go mga idol. Uy, walang laman mga idol. Walang laman. Agaray. Ah, ang daming mga bato mga idol. Nagpaalang, nagpaalang kasi tayo mga idol. Para, para, para malakas tumakbo tayo mga idol ba? <laughs> Kung may makita tayong ibang nilalang mga idol, no? O, paalang tayo mga idol kay para malakas tayong tumakbo mga idol. Diyan lang muna kayo mga idol ha. Huwag niyo akong iwan. Huwag niyo akong iwan sa gabing nito mga idol. Ito mga idol, oh, may nakita ako. Ayan oh. Eh. Yun. Hmm. Sarap to. Kinakain to sa ibang bansa mga idol. Tapos masarap yung kwan nila. Yung nilalagay na sauce ba? Yung sauce. Sarap yung kain nila mga idol. Nakapag habang nanonood ka, nakakaka, nakakatakam talaga mga idol. Ito pa oh. Mm. Lutuin natin to mga idol. Ayun. Uy. <laughs> Tiki mga idol. Yun oh, tiki. Kung magatawagin sa amin ba. Ayun oh. Hindi yan haw ha. Tiki yan ba yung yung kan malaking yun oh. Ayan oh, tiki. Kita niyo mga idol. Tiki yan. Tauto ba? Tauto. Yung gumaganyan mga idol, pag lumaki siya ma, tuko. Tuko. Ganyan ba? Ay, hindi naman yung tuko mga idol. Maliit, maliit pa lang yun. Toto yun mga idol, toto.
Yun. Akala ko isda mga idol, dahon, dahon lang pala. <laughs> Uh. Di na kasi masyadong malakas yung ating spot mga idol. Ayan ako, ayan mga idol. Yan. Hmm, laki. Malaki to mga idol. Siguro tama na to mga idol eh. Kay marami-rami naman to mga idol. Uwi pa tayo sa bahay. Malayo pa yung ating lalakaran mga idol eh. Ayan mga idol oh. Bale, nandito pala ako sa kan, sa yung pinaka kuan talaga mga idol, yung pinaka mababa talaga mga idol ba. Malayo yung ating nalakaran. Papunta to sa kuan to eh. Itong kanal, itong kanal na to mga idol, papunta to sa kuan, sa palengke. Hmm. Malapit na tayong eh, medyo malayo pa yung palengke mga idol. Nandito tayo sa kuan mga idol. Bali sa lugar na kuan, San Carlos ba? Wala man tayo na huli, layo ang mga idol. San Carlos. Sunod sa atin yung kuan, San Agustin. Yon. Ay, ito pa. May isa pa mga idol. Ayan. Okay. Ayos to mga idol. Yung huli natin. Kakaibang nilalang. <laughs> Kakaibang nilalang yung huli natin mga idol. Dami na, dami-dami na. Oh, dami yan mga idol eh. So mga idol. So pagpasensyahan nyo na to mga idol ha. Itong content natin uh, na ibinahagi ko sa inyo. <sighs> Ano ba naman dito eh? Wala man tayo mahuli. Ay, yung pana ko. Ito pala. <laughs> Akala ko natangay na sa, kuan, sa tubig. Yo mga idol, marami pong salamat sa pagsubaybay nitong channel na ito. Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo mga idol. Uh, kita-kits na lang tayo mga idol ha, sa content mga idol. So dito ko na tatapusin yung ating pagkukontent ma pagkukontent natin mga idol ha. Mga idol, marami pong salamat sa lahat ng nakapanood sa ating in-upload ko kanina. No? Kaninang umaga, saka ah, kaninang tanghali, saka kaninang hapon. Marami pong salamat sa inyo mga idol ha. Sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, silent viewers, pati na din sa mga O F W nakasubaybay nitong channel na ito. Shoutout po sa inyong lahat. Shoutout po Ma'am Mariposa Ngasol, Ronel from Atlanta, Georgia. Yun, shoutout po. Shoutout po kay Sator Pipi, Julius Santos, Cecilia Santos, Nanay Ruby Channel, Walter Tofids, Oragon T V, Albert Kabudlan, Family G, Yun, shoutout po mga idol. Ah, no, Leonard Navarro, yun, shoutout po. Shoutout po sa lahat. Sa lahat ng mga idol natin dyan, shoutout po. So yun mga idol, kita-kits na lang tayo mga idol ha, sa susunod nating pagbablog mga idol. So yun mga idol, bye bye, bye bye. <sighs> Basa tayo mga idol. Pasensya na ka, pasensya na po mga idol ha. Pasensya na po talaga mga idol, yung content natin. Yun mga idol, bye bye.